Ako na, we are just friends.
We are just friends.
Just friends. O A.
Hey, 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 hey.
Wait lang, wait lang.
Ang dulas na ay!
So, wait, wait, wait. So, ngayon guys. Oh, so, ngayon, ang gagawin namin, maglalaro kami.
Ganyan ang maglalaro kami.
So, papanoorin nyo kami maglaro. Pero, may gagawin muna kami. Wait lang.
Ah, tayaan mo sa'yo yun, di ba?
Kaya Sabi ko, wait lang eh. Guys, bantayan yung mga kaibigan ko. Ihilang ko, naihi na kasi ako. Bantayan nyo sila kung makulit sila.
Akin namin sa'yo, Jamaica. Joke lang.
Sapakin ko kayong dalawa.
Uy, Chloe, wag kang tumayo.
Ayan, sige guys, bantayan yung mga kaibigan ko ah.
Paganda-ganda. Wait, kita kami sa Galang, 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 galang. Usag kayo. Jamaica!
Yan, huwag na
Tumago lang yun eh! I say you! Hoy! Go! Tatakbo tayo! Tatakbo tayo!
Oh.
Dahil na!
Ba't niyo naman binatay yung mga kaibigan ko? Lagot kayo sa akin ah. Tara na! Balik! So ngayon, pauwi tayo. Mga kaibigan ko, parang balik. Pauwi na tayo sa ating pwesto. Pwesto! Bukas ka pala. Saan sila? Tara na! <laughs> Guys, itatakas natin kayo.
Ah, guys! May nag-aabol na mga tae!
Guys! Guys, dito tayo magtatago. Nakakatakot. Tago. Ay, makikita tayo dito, tara. So, lilipat kami ng bagong pwesto. Kasi, makita kami.
Yes.
Dito tayo.
Ay, may kita na.
Dito tayo, dito.
Ah, sabihin lang ako. Mana, mana.
Wait lang kasi.
Mana, mana.
Wala pa sila dito.
Alagsan.
Tanggal na. Uy, ano ga? So, babalik na kami.
Tagal
Wala sila dito. Babalik kami kasi hindi namin sila mahanap yung mga kaibigan namin. Baka umikot sila. Ba't kasi tinakasan tayo?
Eh kasi, takbong takbo, parang tanga, parang superhero.
Baliw ka ba ka dito sa video? Ano parang superhero? Hindi mga superhero.
Hindi, Batman. <laughs>
<laughs> Hindi sila lumilipad. Hindi sila lumilipad, baliw.
May mangutang ka nga dyan. <laughs> Bayaran mo lang pag may pera kang piso.
Uy, be. Uy, be. Andiyan na. Hindi sila baliw.
Nandiyan ako sila Toto at saka si Kalbo.
Toto si Kalbo yun. Babalik na kami dun sa...
Babalik na kami dun sa tae.
Uy, dun sa taas.
Ah. Hindi.
Ah.
Eh, ang taas ng video!
Out. Ang dami namin narating.
Taas ng video. Taas ng video. Taas ng video, guys.
Uwi na daw kayo!
Taas ng video!
Uwi na kayo!
Sino?
O si Kalbo eh, bakit nasa sila?